Hello mga Katinders! Happy Chinese New Year sa aking mga kasari-sari store owner dyan na mga Chinese na mga tindera. So, si MommyTind's kasi half Chinese, kaya yun, nag-greet ako sa inyo. Kumusta kayo? Kumusta yung araw nyo? Sana ay okay lang. So ngayon, ay open ako kasi bukas ako mag-close. Bukas kasi talaga yung Chinese New Year at meron din akong importanteng lakad. May importanteng lakad. So mamaya may konting handa lang si MommyTind's at yung simple lang na mga pagkain. So meron ako si share sa inyo regarding sa aking customer na nakakaloka. Hindi ko maintindihan. Bumili siya ng Zonrox, yung suki ko na bata. Sabi niya, ate, meron ka bang Zonrox dyan? So sabi ko, ano man, colored or white? Kasi meron na akong dalawa. Sabi niya, colored. So pinakita ko sa kanya yung medyo maliit, 16 pesos, at yung malaki ay 29. Sabi ko, alin dito? So alam mo yun, hindi siya sumagot, bigla lang umalis. Tatawa yung sumunod. Sabi ko, may nasabi ba ako na hindi tama? O baka may ibang colored Zonrox na hindi ko nalalaman? <laughs> Hindi ako na-inform. Tapos sabi niya, sabi nung katabi na customer na sumunod, sabi niya, nagtaka nga din ako bakit biglang nag-walk out, nahiya ba? Kasi may tao, may susunod sa kanya. Tapos mga maya-maya ay bumalik. At yung binili na lang sa akin yung Zonrox na white. So meron ako dito 16 pesos and 19. Hindi ko na matanda, or 13 pesos at 19, basta yung medyo maliit at yung medium size. So yung binili niya, yung medyo malaki.